Magandang umaga sa lahat. Noong nakaraang linggo ay ating tinalakay tungkol sa mga nobelista ng bagong henerasyon at ang kanilang mga akda na sina Miguel C. Hoco, Gina Apostol, Felisa F. Batacan, Edgar Calambia Samar, Eros Atalia, Den Frances Alfar, Merlinda Bobis, Charlson Ong, at si Lualhati Bautista at ang kanilang mga akda. Ngayon naman ay dadako tayo kay Lakambini Sitoy. Si Lakambini Sitoy ay isang Filipino manunulat na kilala sa kanyang mga nobela, maikling kwento at sanaysay. Madalas siyang tumatalakay sa mga isyu ng sosyedad, kultura, politika at karanasan ng mga Pilipino, lalo na ang buhay sa probinsya at mga hamon ng migration. At ang kanyang akda ay ang Sweet Heaven. Ang Sweet Heaven ay isang family drama na umiikot sa buhay ng isang pamilyang Pilipino na nakatira sa isang maliit na bayan. Pinapakita nito ang mga lihim, pagsubok at mga komplikadong relasyon sa loob ng pamilya na unti-unting lumalabas habang nahaharap sila sa mga personal at panlipunang problema. Sunod naman ay si Luis Joaquin Katigbak. Si Luis Joaquin Katigbak ay isang kilalang Pilipino manunulat na nag-ambag ng malaking sa modernong panitikang Filipino sa pamamagitan ng kanyang maikling kwento, sanaysay at kulturang pagsulat. Kilala siya sa kanyang natatanging estilo na malikhain, puno ng nostalgia at may malalim na pagninilay tungkol sa pag-ibig, kabataan at makabagong buhay. At ang kanyang akdang kilala ay ang Happy Endings. Ang Happy Endings ay isang koleksyon ng mga maikling kwento na tumatalakay sa iba't ibang aspeto ng pag-ibig, kabataan at mga karanasan sa modernong buhay sa lungsod. Sa bawat kwento, ipinapakita ni Luis Joaquin Katigbak ang mga masaya, malungkot at minsan ay mapait na mga karanasan ng mga tao habang hinahanap nila ang tunay na kahulugan ng kaligayahan at pagtatapos ng mga relasyon. Ngayon naman ay punta tayo kay Alan Duran. Si Alan Duran ay isang makabagong Pilipinong manunulat na kilala sa kanyang mga malikhaing gawa na naglalaman ng mga temang psikolohikal, misteryoso at makabago. Ang Ang Banal na Aklat ng Mga Kumag ay isa sa kanyang mga tanyag na nobela na tumatalakay sa mga kababalaghan, paniniwala at mga psikolohikal na aspeto ng tao. At ang akdang kanyang kilala ay ang Banal na Aklat ng Mga Kumag. Ang nobela Ang Banal na Aklat ng Mga Kumag ay isang kakaibang akda na naglalaman ng mga temang misteryoso, supernatural at psikolohikal.
Sa kwento, tinatalakay nito ang mga paniniwala tungkol sa mga kumag, mga nilalang na may koneksyon sa espiritu o di kilalang kapangyarihan. Pinag-uusapan dito ang pakikipagsapalaran ng mga tauhan sa kanilang paghanap sa mga kababalaghan na nagbubukas ng mga lihim tungkol sa pananampalataya, takot o at katotohanan. Ngayon naman ay dako tayo kay Sian Abad Hogo. Si Sian Abad Hogo ay isang Pilipinong manunulat na kilala sa kanyang mga tula at maikling kwento. Isa siya sa mga batang nobelistang sumisikat sa panitikang Filipino sa makabagong panahon. Kadalasang tumatalakay ang kanyang mga akda sa mga temang kabataan, emosyon, identidad at mga karanasan sa araw-araw na buhay.
At ang kanyang akda Ang Salingkit ay ang coming-of-age novel na nakasentro sa isang batang babae na lumaki noong martial law. Sa pagbabago ng kanyang paligid, protesta, takot, militar at tensyon, nabubuo ang kanyang political awareness. Isang kwento ng pagkabata, pamilya at pagkamulat sa lipunan.
Sunod naman ay si Jessica Zafra. Si Jessica Zafra ay isang prominenteng Pilipino manunulat at kolumnista na kilala sa kanyang matalas, nakakaaliw at minsang sarkastikong estilo ng pagsulat. Naging tanyag siya sa larangan ng maikling kwento, sanaysay at cultural commentary. At ang kanyang akdang kilala ay ang The Age of Umbrage. Ang The Age of Umbrage ay isang speculative fiction o science fiction na, no, na nobela na sumusuri sa mga tema ng kapangyarihan, kontrol at pagkakakilanlan sa isang mundo kung saan ang teknolohiya at politika ay nagsasanib upang lumikha ng isang dystopian na lipunan. Sunod ay si Luis Bulaong. Si Luis Bulaong ay isang Pilipinong manunulat na kilala sa kanyang mga akda na nakatuon sa pop culture, science fiction, at speculative fiction. Isa siya sa mga modernong manunulat na nagtatampok ng mga tema tungkol sa nerd culture, video games, comics, at internet phenomena. At ang kanyang akda ay tungkol sa Escapist Dream. Ang Escapist Dream ay isang nobelang speculative fiction na sumusunod sa kwento ng mga escapists, mga tao na gumagamit ng video games, comics, anime at virtual reality bilang paraan upang makatakas sa mga problema at hamon ng tunay na buhay.
Pinapakita ng nobela ang kanilang pakikibaka sa pagitan ng realidad at mundo ng pantasya, pati na rin ang kanilang paghahanap ng kahulugan, pagkakakilanlan at kalayaan. Sunod ay ang Otaku Girl. Ang Otaku Girl naman ay isang kwento na umiikot sa buhay ng isang babaeng mahilig sa anime at Japanese pop culture. Ipinapakita dito ang kanyang pakikibaka sa pagbalanse ng kanyang pagkahilig sa pagiging otaku at ang mga inaasahan ng lipunan. Tinutuklasan ng kwento ang mga tema ng identity, acceptance at ang kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili sa kabila ng mga stereotype at pagkakaintindi ng iba. At ang panghuli ay si Elisa Victoria. Si Elisa Victoria ay isang kilalang Pilipino manunulat ng speculative fiction. Kabilang dito ang horror, science fiction at fantasy. Sikat siya sa paglikha ng mga kakaibang kwento na may halo ng takot at imahinasyon. At ang kanyang famous na akda na ginawa ay ang Wooden Little Gods noong twenty twenty-two at ang Nightfall noong twenty eighteen. At ang kanyang akda ay ang Wooden Little Gods. Ang Wooden Little Gods ay tungkol sa mystery thriller tungkol sa isang babaeng bumalik sa hometown niya na natuklasan ang mga lihim ng pamilya, kulto, at mga kaganapang may supernatural undertones. Dahan-dahang lumabas ang koneksyon ng mga tao sa isang madilim na eksperimento o paniniwala. At ang Nightfall naman ay isang science fiction novel tungkol sa isang dystopian future kung saan may banta ng paglalaho ng mundo. Sinusundan ang mga tauhan na humaharap sa political conflict, survival, at teknolohiyang maaaring magligtas o magwasak ng sangkatauhan. At yun lamang po at maraming salamat.